Hello guys, welcome back po sa ating channel Coins T V. Good day po sa ating lahat. At ngayon po ay may barya po tayo dito ngayon na atin pong pag-uusapan. Madalas po kasing isend sa F B page natin ang baryang ito. Alamin po natin kung hard to find ba o semi hard to find or common coin lamang ang ganitong barya. fifty centavos po, nineteen sixty-four. Ito pong baryang ito ay binigay lang po sa akin ng aking misis. At bigay daw po sa kanya ng estudyante niya. Ma-, medyo matagal na rin po, mga isang buwan na rin po siguro. Kaya naisipan ko pong talakayin sa ating video dahil marami rin pong nagsesend nito sa atin kung binibili daw ba natin to at kung magkano nabebenta ang mga ganitong coins. So ito pong fifty centavos, review na rin po natin siya guys para na rin po sa kaalaman po ng lahat.
Ayan po, eh, ayan po, eh.
Uh, mag-uumpisa po tayo dito sa obverse. Makikita po natin dito sa obverse, uh, nakasulat po dito ay Central Bank of the Philippines. Ayan po, makikita niyo po, paikot po dito. At dito naman po nakalagay dyan, Republika ng Pilipinas. At dito naman po ay sa coat of arms ng Pilipinas, makikita natin ang tatlong star na alam na alam na po naman natin na sumasagisag po ito sa Luzon, Visayas at Mindanao. At dito nga po sa bandang ibaba, makikita natin ang leon at ang agila sa bandang kaliwa. At ang araw na may walong sinag na naipaliwanag na rin po natin dun sa una nating video kung saan in-update din po natin, ni-review ang one piso na Jose Rizal. Pero para na rin po sa kaalaman ng lahat, sa mga bago pa lang po dito sa ating channel, sa mga bago nating subscriber at sa mga viewer, ang walong sinag po dito sa araw ng Coat of Arms, sa Coat of Arms ay sumasagisag po sa mga lugar dito po sa ating bansa, kung saan ang mga lugar na ito ay unang nag-aklas sa mga Kastila. Walo po yan. Ito po ang mga lugar: Batangas, Laguna, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Maynila, Bulacan, at Cavite. So, iyan po yung sumasagisag sa walong sinag ng araw dito sa coat of arms ng ating obverse na baryang ito. Ayan, mapunta naman po tayo dito sa reverse po, kung saan makikita natin ang babae na nakatayo na may hawak na martilyo. At dito naman po sa bandang kanan ay makikita po natin ang Mayon Volcano. At dito po sa bandang itaas, ang kanya pong denomination na fifty centavos. At dito naman po sa bandang ibaba, ang kanyang mint year nineteen sixty-four. At dito po sa paikot ng barya na to ay may makikita tayong mga dot-dot. Madami, napakadami po niyan. At dito po sa obverse ay wala pong nakalagay na ganyan. Maliban po sa isa nito sa gitna. Yan. Ang barya pong ito ay standard circulation coin. So ginamit po ito at umikot sa sirkulasyon nung araw, nung panahong nineteen sixty-four. Ginagamit po ito nung ating mga ninuno na pambili, pambayad. Kaya po standard circulation coin. Ang value po nito ay fifty centavos. At ang composition po nito ay nickel brass, seventy percent copper, eighteen percent zinc, at twelve percent nickel. At may bigat po itong ten grams at diameter na thirty point three millimeter. At ang shape po, makikita po naman natin round. At ang technique pong ginamit ay milled. Ang orientation po nito ay coin alignment. At demonetized na po ito. Ibig sabihin, wala na po itong halaga ngayon sa panahon natin. Coin alignment. So pagka sinabi pong coin alignment po guys, eto po siya, kapag inikot po natin, nakabaligtad po yun dito. Upside down po kung tawagin, coin alignment. At ang difference po niya sa medal alignment, eto po ang medal alignment. Pag inikot po natin sa kabila, naka-align pa rin po siya. Iyan po ang medal alignment. Compare po dito sa coin alignment, ayan, upside down po. Baligtaran. Okay. At mapunta na nga po tayo sa Presyo ng baryang ito. Meron lang pong dalawang taon ang fifty centavos, nineteen fifty-eight po at nineteen sixty-four. Isa pong ginawa sa London, sa United Kingdom, Royal Mint po. At yung isa naman po ay sa Philadelphia, United States. Ayan. At sa frequency nga po nito, sa nineteen fifty-eight po, may frequency po siya na thirty-four percent. So madami po talaga guys, kaya common lang yung ganitong barya. At may presyo po ang nineteen fifty-eight sa good na seventeen pesos. Sa very good naman po ay may twenty-four pesos. At sa fine may thirty-one pesos. At ang presyo po sa very fine ay thirty-eight pesos. At sa extra fine po ay one hundred twenty pesos. At sa A U condition naman po one hundred ninety. At sa uncirculated ay two hundred twenty. So malaki-laki na rin po ang presyo kung may hawak po kayong extra fine, A U at uncirculated condition. Ayan po. At doon naman po sa nineteen sixty-four na hawak po natin, dalawa po yan, nineteen sixty-four ay meron po siyang frequency na seventy-eight percent. So napakadami nito guys. Napakaraming may hawak nito kaya ito ay very common lang po talaga. Ang presyo po ng nineteen sixty-four sa good ay five pesos and sixty centavos. Sa very good naman po ay may fifteen pesos at sa fine twenty-five pesos. Sa very fine naman po ang presyo niya ay twenty-six pesos at sa extra fine ay fifty-eight pesos. At sa A U condition naman po ay mayroon siyang price appraisal na sixty-two pesos. At sa uncirculated naman po ay meron siyang ninety-eight pesos. So hindi na rin po masama kung may hawak po kayong A U condition at uncirculated condition na medyo may halaga na rin. Pero kagaya nga po ng sinabi ko, standard circulation coin to, kaya madalang po makakita ng mga Kondisyon na maganda pa unless kung nilinis. So pagka po nilinis natin guys ang barya, mawawalan po ng ano yan, value. Kalahati po ang mawawala dyan sa barya nyo kung nilinis nyo yan, lalo na yung mga mamahaling barya na luma. Huwag na huwag nyo pong lilinisin dahil almost half of value ang mawawala dyan. So, ayun nga po, maganda rin po na may hawak tayo nito sapagkat ito po ay parte ng ating kasaysayan. Hindi po mahalaga ang presyo nito o kung mahal ba o mura. Kasi po ito ay nagamit ng ating mga ninuno at naging saksi ng mga panahon na yun. Yung history na kaagibat ng baryang ito ay hindi po matatawaran. Ayan po, sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon at konting kaalaman at update na rin po patungkol sa baryang ito. Common lang po yung mga ganitong barya guys. Okay, marami pong salamat sa inyo guys sa patuloy nyo pong pagsuporta dito sa ating channel. Sa atin pong mga subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa, at sa mga bago pang nagsusubscribe po sa ating channel. Pasuyo na po guys, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe naman po at paki-like and share ng ating video. At huwag niyo pong kakalimutan yung bell button para po updated po kayo sa mga susunod pa nating pag-uusapan ng mga barya at sa ating ginagawang coin hunting. Okay, yun lamang po guys. Muli po, marami pong salamat sa inyong lahat. God bless po. Keep safe.